Hello everyone, mga ka-farmers, mga plantito at plantita. Nandito ako sa garden, kukuha po ako ng leaf lettuce na itinanim ko. So nagbunot po ako sa second row, yun naman, eh, hindi ko alam, last week yata yun. Binunot ko yun, Sabado ba? So nagbunot po ako dyan sa paligid kahapon din, isang row. Kasi kasintaas na po yung damo, kasintaas na ng aking sweet pea. Sweet pea ang una, ang second tsaka third row, shell pea. And then ito po yung beans na nagkamali ay nung order eh pinakancel pero hindi na-cancel. So ito po ang aking leaf lettuce. Ayan pa po ang aking bubunuin para bunutan. At ang aking peppers, red beets, and those are Jerusalem artichoke na tatanggalin namin kasi inararo niya po. Siyempre, pag root crop, pag inararo mo, siyempre tutubo <laughs> yun. Lalong dadami. So, tatanim ko pa po ang aking zucchini, ang aking tomato, hindi na makita. So, ito po ang leaf lettuce ko. Grabe, ang bilis pala tumubo nito. Akala ko mamamatay siya eh. So, tingnan niyo po, ang ganda. Sorry po ah, masyadong mainit. Ayan oh. So, kukuha po tayo. Dito tayo sa kabila para hindi ang aking bowl. Kunin ko. <laughs> So, apat na plant po yan. Ayan po. Wow. Nagbunot-bunot po akong konti pero mainit po kasi. Wala, mag-aalas 3 pa lang po. So, kukuha po ako ng aking leaf lettuce. Wow, sarap nito. Kailangan pala dalawang kamay. Hindi masira. Ayan po. Ay, mabuhangin. Ay. Hugasan natin ng husto yan. Laguna nila. Naku, kailangan i-harvest. I-harvest na talaga. Baka mamigay pa ako kasi sayang naman. Siyempre, hindi naman natin makakain ng maramihan to. Ay, ngayon lang po ako nakapagpatubo nito. Ito po yung violet. Meron din po plain na green. Sabi ko, try ko nga ito. Tumutubo na po ito nung binili namin dun sa Rose City, ano. Sabi ko, magtanim nga ako niyan.
Ayan. Diba? Yung itong magulang na, tapon na lang yan. Ay, ang sarap. Yan lang. Masyado namang marami. So, baka bigyan ko yung, sino ba? Si Judy, malapit sa akin. Ayan. Pwede na yan. Marami na yan. May carrots pa akong ihahalo. Wow. Ang yabong niya, oh. Kailangan na talaga i-harvest yung ano. Kailangan talaga may kutsilyo. Ayan, guys. Yan ang update sa aking garden. Okay, guys. Ito na ang aking leaf lettuce. Hindi ko na to na, ano, peeler. Yung natira. Sobra. Okay, guys. Lalagyan ko po ng Parmesan cheese. Ganyan ako. Gusto ko Parmesan cheese. Ayan, guys. Ready na ang aking salad at ang aking ulam ay hipon. At of course, ako ay magkakanin. Pero konti lang po. Hindi po marami. Okay, guys. Ayan ang aking leaf lettuce from my garden. Kain po tayo, guys. Hello, guys. Magandang hapon. Magandang gabi na pala. So, ang bilis oh. Ang bilis lumaki. Na-harvest ko na po yan at nagbigay ako. Ang bilis. Grabe oh. Magsasalad po ako para sa husband ko. Umulan kaya ano to, madumi oh. Grabe oh. Parang tumutubo ng wild. Ayan pa po oh. Apat lang po yung binili ko. Sabi ko try ko nga magtanim nito. So, na-harvest ko po to. Ang bilis lumaki. Grabe. Ang bilis mag-reproduce. Yan. Ah, naku, grabe. Dapat nung linggo, bibigyan ko si ano, hindi ako nakapag-harvest. Ito tayo sa medyo Apat lang po. Akala ko nga hindi mabubuhay oh, pero grabe oh. Grabe yung tubo niya oh. Tignan niyo po guys oh. Maano lang kasi ng araw, tabunan natin. Ayan. Leaf lettuce po ito. Pwede na ito siguro sa kanya. Leaf lettuce. Grabe, ang dami. Hindi ako makakain ng gulay ngayon kasi medyo nag-ano yung aking tiyan. Ayan. Dumihan na yung aking kuko. Ayan guys, tama na to. So, ang dami pong damo. Dapat i-rototiller niya po pero umulan. Sus, Diyos ko, hindi ako nakapagtrabaho ngayon dito. Ayan po yung aming beans. Guys. Yan ang update. Yan po ang sweet corn. Katatanim niya lang. Tapos umulan. Guys, maulan na gabi sa inyong lahat. Sandali. At ako'y mangunguha ng pangsalad. Tingnan nyo guys, oh, ang laki na oh. Bilis. Yung leaf lettuce ko. Bibigyan ko si ano sa... Gagawa ko ng salad. Bibigyan ko si Jen. Sabi ko bibigyan ko siya sa Sunday. Ay, ang putek. Kano lang po nito? Ka rototiller. Buti naman. Sakit ng kamay ko sa kaka ano. Sakit ng kamay ko sa kakabunot ng... Come on. Marumi. Maputik. Dito tayo sa kabila. Magsasalad na rin ako. Wala akong rice. Anong kakainin ko? Salad lang. Hindi ako mabubusog niyan. Hindi ako mabubusog sa salad lang. Hindi ko na kinukuha yung sa baba. Maputik eh. Tingnan nyo guys. Ayan. May string pa ako. Dito tayo sa kabila. Kailangan hugasan ng maayos.
Yan. Tama na kaya yan? Dalawa kami. Uhuhuhu. Maputik. Okay guys, I think I'm done. Yan na po ang nangyari. Ay, maulan na talaga. Yan, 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 yan. Ay, nako, hinto muna po ako guys. Hello mga ka-farmers, mga kaplantito at plantita. Nandito po ako sa garden at ngayon po ay 7, maybe 7:40. So, tingnan niyo po nangyari sa aking sweet pea. Yan. So, first time ko pong manguha. Yan po ang sweet pea. Namamatay po siya siguro sa sobrang ulan. At nachuchok din siya kasi hindi ako nakapagdamo ng maayos. So, ayan po, manguha tayo. So, nagsisimula pa lang siyang mamunga. First time pa lang po ang harvest ko na to. Pero, ang ganda po ng simula nila. Tumubo sila. As in, big percent po tumubo. So, ayan pa po yung shell pea. Maraming bunga. Ayun, nag-yellow na oh. Tingnan nyo po, nag-yellow na. So, hindi ko nalagyan ng strings ulit. Baka bukas. Kasi ayoko pong pumunta dito sa garden ng mainit. Tingnan nyo po, oh, namamatay siya. Ang dami pong tumubo. Ibang klase po ito eh. Ibang klase, ibang variety. Hindi po ito ang normally na binibili namin. Ayan. Favorite niya po yan. So, okay guys. Ewan ko. Bakit ito yung seeds na napili? I mean, yung variety na napili. Ang lagi po naming binibili ay yung maliliit. So, what's the use of pulling the weeds here? They are dying anyway. Hindi pa nga namumunga yung iba, namamatay na. Sus Mariose. Daming namatay. Hindi pa yan.
Hindi naman dry yung ano, sobrahan ng tubig, tsaka ng damo. Sensitive yata. May mga variety po na sensitive sa ano, sa disease. Nakaantay si Jack Jack oh. Nabigyan ko. Like Jack, are you waiting for me to give you some? Mamamantsa na naman yung kamay ko nito. Ito yung sa may joint. Ang tough naman nito. Sakit sa kamay. Sakit sa kamay, Jack. Looks like. Ay, naku po. Ano ba ito, Jack? Ano nangyari? Ang ganda-ganda ng tubo nila. Na halos talagang big percent na tumubo yung mga seeds. Tapos ganito naman ang itsura. Ito medyo maganda. So, siguro tatrabahuin ko pa po yan. Kailangan i-vacuum sealed ka agad yan.